Magandang araw sa inyong lahat. <clears throat> May paabot lang ako sa inyo, guys. Ang sabi ng Amang Universum, ang lahat ng pumapasok mula sa ating bibig ay yan ay ikakabuti ng ating katawan. Ngunit, ang ilalabas natin ay yun ang ikakasama. Naintindihan niyo ba? Ibig sabihin, huwag kayong mag-focus sa pinagbabawal na gamot. Dahil yan ay hindi nilikha ng universum kung yan ay nakakasama. Ngunit, ang disiplina ng tao, disiplina at respeto sa sarili, kung wala kayo niyan, huwag niyong galawin. Huwag kayong gumamit. Naintindihan niyo ba? At kung wala kayong pera pambili, huwag niyong pilitin ang sarili niyo para hindi kayo mahulog sa bangil, para hindi kayo mapasama. Ngunit, kapag ilalabas natin yan sa katawan, no? Ibig sabihin, nagiging tae yan. Yeah? So, ibig sabihin, yung ilalabas mo doon sa mga tao, dahil gumamit ka ng anumang pinagbabawal, dahil gumamit ka, ilalabas mo doon sa mga tao at namiminsala ka, nang aapak ka ng tao, yan ang tae na nilalabas mo mula sa bibig na kinain mo. Ikaw mismo ang may kasalanan niyan, tao. Hindi ang gamit na, anumang gamit na pinapasok mo sa bibig mo. Kaya, isip-isip din mga kapatid. Isip-isip din. No? Minsan, puro na lang dada, puro na lang dada kayo, pero hindi kayo nag-iisip ng husto. Kung ano talaga ang tama. Kung ano talaga ang tama. Timbangin nyo, timbangin nyo, at kilalanin nyo ang Diyos na nasa puso nyo. Nasa puso nyo. Yeah? Hindi nyo kailangan na sabihin na akong Diyos o sasabihin nyo na kakathang isip ako o ano man. No, hindi ako ang Diyos. Ngunit, ginagamit ako ng Diyos upang makaabot sa inyo ang kanyang mensahe. Dahil ang Diyos ay isang espiritu lamang. Ang espiritu lamang niya ay pumapasok sa ating katawan, maging sa akin, maging sa iyo, maging sa iba.
na kanyang pinipili na papasukan. Kahit dahil hindi niya magagawa bilang espiritu lamang, kailangan niya ng tao upang magpatuloy sa paggawa ng mabuting hakbang. Kung alin ang tama at alin ang mali. Sana'y maintindihan nyo at isipin nyo ang kinabukasan nyo para sa mga anak nyo, para sa sarili nyo, para sa kabutihan ng lahat, para maibalance natin ang universum ng mas madali, mas malinaw, mas maraming blessings na darating, nagmamahalan, magkaroon tayo ng peace of mind. Magandang araw po sa inyong lahat. Kamahalan. Ay yun ang ikakasama.